Hello guys, good morning. This is AGT Motovlog once again, ang inyong Butcher Rider dito sa Northern Ireland. So for today's vlog guys, another day, another vlog. So pupunta po kami with Joey, with Jason and Eduardo Bongkaras ng Londonderry. So papasyal po kami doon. And then imi-meet po na meron po tayong very close na Pinoy doon sa Londonderry. Atin pong imi-meet ngayon. Ayan mga kasama ko guys. Shout out Bo, Eduardo. Shout out Joy and Jason. <laughs> Guys, nakasakay na kami ng bus papunta Derry. So yung pamasahe is nasa 10.90 pounds. So shout out sa unexpected kasama ngayon.
Oy.
NJ.
Hi, hi, hi. Uy, shut up dai William. <laughs> Ati Kamara.
Dito na kami guys. Okay, dito na kami. Okay guys, update. So dito kami ngayon sa mall nila. Mark and Spencer. Hey guys, friend ni Jason. Shout out sa kanya. Shout out guys. Okay guys, so update. Ayun na nga. Oh, dito na yung kasama ko, yung friend ko sa kapitbahay, kumpare. JC Alvarez.
Shout out sa mga sawa. Karen. Mga bata po. Si Kailaw, si Chay Chay.
Okay, so naran yung papa nila guys. <laughs> Sakto na yun. Kaon sa amin guys, kaon kaon.
2,000 years later.
Okay guys, so ito yung isa sa mga ano, tourist spot dito sa Londonderry. Yung mga old canon nila guys. Yan guys, mga old canon nila. Ayan pa, mga picture namin guys, no, kasama namin. So, ikot pa kami guys. Okay guys, ayan na nga. With Bong, Eduardo. Pasyal, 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 pasyal. Gala muna bago bayad utang, ganun lang yun.
Seriously, what the fuck are you doing?
Repeat. St. Columb Cathedral. Mga lumang kanyon.
Itong cathedral na yan, ang mula ng
Uy, ikaw rin talay sa akong video Bong kay ikaw man na permanente sa video. Mga bahay nila guys. Oh, Bishop Gates. Bishop Gates. Chan, chan, chan. Koy, pungkol mo siguro mo tawanan diyo. Pungkol mo siguro mo tawanan diyo lang kaway. Wow, makamingon. Basta kayo nag-video ka na, ikaw ay gano'n. Mama mo. Sumpit man to. Sumpit man to.
5 minutes later.
Ah, yung pala Tesco. Okay guys, ito yung landmark nila guys. Yung landmark nila na tulay. Footbridge. Footbridge. Okay guys, so ito pala yung tinatawag guys na the Peace Bridge. Ayan.
Kaya daghang isda kay fish naman.
No, the Peace Bridge. Peace ba yung ano?
Isda.
Kapayapaan. Guys. Ito yung famous na landmark nila dito sa Derry guys. Ayan. Ah. Yan sila.
Sabi ko ba yan? Yan na building. Likod yan.
Are you Filipino?
Boto. Boto. Ewan ko ano ako. Parang hindi yata.
Ayan guys.
Okay guys, so andito, meron na naman tayong nahuling Pilipino.
No, Pilipino ni pare.
Shout out, sino shout out mo?
Shout out mga taga Palengke Tagum.
Right.
Kalito Palot. Sa may Menes Palengke.